Nilusob ng higit limampung armadong katao ang police station sa bayan ng Governor Generoso sa Davao Oriental. Ang mga sumugod nagpakilala raw na mga rebeldeng N P A. Umaaksyon si Paolo Anota ng News five Davao.
Tadtad ng bala ang Governor Generoso Municipal Police Station sa Davao Oriental nang salakayan ng mga armadong tao nung linggo ng gabi. Nabasag ang pintuan at mga bintana. Ang police mobile na ito napuno rin ng butas at hindi na mapakinabangan. Nabutas din ang bubungan ng istasyon sa pagbulusok ng mga M two oh three rifle grenade. May narecover pang isa na hindi sumabog. Ayon sa Provincial Director ng Davao Oriental na si Police Senior Superintendent Harry Espela, higit limampung tao ang lumusob sa stasyon.
I received information from him, yung chief of police natin, around nine forty-four P M. Uh, nagkakaroon pa ng putukan and ang sabi niya sa akin, still hold the line sila. Kasi yung time nitong dito, more or less kasi ang tao natin dito, more or less mga fourteen.
Nag-umpisa raw ang bakbakan ng alas siyete kuwarenta y singko ng gabi at nagtagal ng dalawang oras. Sugatan ng isang P O three John Ray Cinco. Nawawala naman si P O three Edmundo Garrido. Kinumpirma din ng otoridad na binihag ang station commander na si Police Chief Inspector Arnold Ongachen. Naubusan daw kasi ng bala ang mga pulis kaya na-overrun. Malayo rin sa Governor Generoso ang reinforcements na unang sinuyod ang daan na tinaniman ng mga landmine. Inaalam pa kung ilan ang nakuhang armas mula sa pulisya. Sa ngayon, hindi pa makumpirma kung rebeldeng New People's Army ba ang sumalakay, pero ayon sa mga residente, nagpakilalang mga N P A mga sospek.
Pagduol diha kay akala nako pulis, di nangutan nako angko do ah, sir, unsa day diha sir? Ingon siya na kuan man ni kanang mga N P A man mi. Wala na ko nagkuan, nagsira dayon kog bintana kay mahadlok man ko.
Mabuhay ang Pilipino. Ang N P A, unya naa po nagkanta po sila kalayaan.
Patuloy ang pursuit operations ng pulisya at seven oh first Infantry Brigade ng A F P para matugis ang mga sospek at sagipin ang binihag na station commander. Umaaksyon, Paulo Anota, News five Davao.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.